Nag-live po ako dahil gusto ko pong bigyan ng kasagutan yung isang nag-post o nagkomento sa post natin na tungkol po doon sa uh, itinuturo ng leader ng isang samahan na si Maria at saka si Jose ay wala pong nakasulat sa Biblia na sila'y ikinasal. Sinagot po yan ng Ka Michael at sinabi yung talata na ikinasal, na pinakasalan ni Maria si Jose. May na mayroon pong nagkomento, ipakikita ko po sa kanya kung ano ang kanyang komento. Ayan po. Yan po yung aking pinost, yung pagtuturo ng Ka Michael. Ngayon, ito po yung kanyang uh, pinost. Ito pong si, ayan, si Alan Laurente. Alan Laurente. Ano po ang kanyang komento? Bobong Antikristo, sa Pasugo mo binasa yan, sabi. Linlangin mo ang mga miyembro mo. Sagot, mga Antikristo. Opo, siya nga po. Napakalinaw naman. Napakalinaw naman po. Mabagal yung ating internet. Napakalinaw naman po na yan ay binasa sa talata ng Biblia na talagang pinakasalan ni Jose si Maria. Pero yung komento niya, sabi niya, sabi ni, gaya ng pinakita ko sa inyo, sabi ni Alan Laurente, Bobong Antikristo, sa Pasugo mo binasa yan, linlangin mo ang mga miyembro mo. Samantalang kitang-kita naman, ipinakita yung talata sa Biblia talaga. Pero bakit? Bakit kapag ka ganyan nagsasabi ng talata ang Iglesia ni Cristo? Marami nagsasabing galing sa Pasugo ninyo yan. Ano po ba ang nilalaman ng Pasugo magazine ng Iglesia ni Cristo? Ipakikita ko po sa inyo. Ito po bang nakalagay sa Pasugo magazine ay mga pansariling haka-haka, kuro-kuro lang po ang nilalaman ng Pasugo magazine? Pakikita ko po sa inyo kung anong nilalaman.
Medyo may kabagalan lang. Ayan po. Yan po yung Pasugo magazine ng Iglesia ni Cristo. God's Message. Ayan po. Yan pong Pasugo magazine. Ano po bang nilalaman ng Pasugo magazine? Ang nilalaman po ba nito ay mga sariling haka-haka, palapalagay, kuro-kuro lang? Ayan po. Ang nilalaman po ng Pasugo magazine ay ang mga aktibidad, mga aktibidades na ginanap sa loob ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang dako. Kung makikita po natin, magbibigay po ako ng sample, yung pagtuturo na nakalagay po sa Pasugo magazine, yung po ba'y sariling kuro-kuro lang? Ayan po. Ano po? Katulad nito, ang paksa rito, mayroon po kasing English at Tagalog yan. Kaya kung kayo po'y nabibigyan ng Pasugo ng mga kapatid, ay buksan po ninyo. Mayroon pong English yan, punta tayo sa Tagalog. Ayan. May Tagalog po yan, may English. Ayan po. Ito Tagalog. Ito pong paksa. Upang makaabot sa biyaya ng Diyos. Yan po ang paksa na itinuturo sa pasugong ito. Yan po bang nakalagay na paksang yan, pag itinuro yan dahil nakasulat sa Pasugo ay sariling haka-haka, kuro-kuro lang ang nakasulat dyan? Hindi po. Pagka binasa po ninyo yan, ang pagtuturong yan ay nakasulat po lahat sa Biblia. Ayan po, ayan. Galing sa Biblia, ang pagtuturo na nakasulat sa Pasugo, galing lahat sa Biblia po yan. Ayan po. Hindi sariling haka-haka ng pamamahala yan. Nakasulat po sa Biblia. Nakasulat po sa Biblia ang itinuturo dyan. O, katulad niyan, Genesis twenty-five, twenty-four hanggang twenty-six. Ayan. Kaya po, ayan, nakasulat po, o, nagkakamali yung iba. Nagkakamali ang iba.
Kaya nga pong pamagat nito, Pasugo, God's Message. Ang mga pagtuturong sinusulat dito sa Pasugo ay hango sa mga banal na kasulatan. Hindi sariling haka-haka, hindi sariling kuro-kuro ng pamamahala. Walang sariling palagay. Ang pagtuturo po na inilalagay nila sa Pasugo, ginagamit itong Pasugo magazine ng Iglesia ni Cristo ay pawang nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Kaya yung pong nagkomento, ang sabi niya, sa Pasugo nyo lang yan, sa Pasugo nyo lang binasa yan. Samantalang ang linaw ng pagtuturo ng Ka Michael doon na binasa sa Biblia na talagang pinakasalan ni Jose si Maria. Nakasulat sa M B, M B Translation. Ang sabi niya, sa Pasugo mo lang binasa yan. O kung tatanggapin natin, halimbawa, binasa sa Pasugo, kung binasa man halimbawa sa Pasugo, bagaman yun ay binasa sa Biblia, kung binasa man sa Pasugo yan, ang mga pagtuturo na mababasa po natin sa Pasugo magazine ay galing po sa mga banal na kasulatan. Walang sariling palapalagay, walang sariling haka-haka, ang lahat po'y nakalagay sa Biblia. Kasi po baka nagkakamali yung iba, kumo ang nakikita nila na pinamimigay ng mga kapatid ng mga Pasugo, baka akala nila ang nakalagay dito, lalo na doon sa porsyon ng pagtuturo ng pamamahala ay kwento lang. Hindi po, hindi po. Doon sa porsyon ng pagtuturo ng pamamahala, dito po sa Pasugo magazine, ang batayan po na ginagamit ay Biblia. Nakasulat po, nakalagay po sa Biblia. Hindi po palapalagay, hindi haka-haka, hindi kuro-kuro. Kaya po yung sinasabi nila na sa Pasugo mo lang binasa yan. Halimbawa, binasa ko man halimbawa sa Pasugo, yung pagtuturo na isinulat sa Pasugo magazine, kung binasa ko man sa Pasugo, uulitin ko po, ang batayan, ang basihan na ginamit sa pagtuturo na inilagay po sa Pasugo magazine ay ang Biblia. Nakasulat po sa Biblia. Sapagkat sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang pinakatanging basihan, batayan sa pagtuturo ay ang mga banal na kasulatan.
Wala pong iba. Mga banal na kasulatan. Kung gumagamit man ng referensya ang Iglesia ni Cristo ay upang patunayan na ang mga nakasulat sa mga banal na kasulatan ay nagkaroon po ng katuparan. Kasi po lahat na sinasabi ng Iglesia ni Cristo, lahat ng itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, lagi pong mayroong konkretong ebidensya yan. Kaya nga po, sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang pagtuturo, uulit-ulitin ko, hindi po sariling haka-haka, hindi po palapalagay, hindi kuro-kuro lang, kundi ang lahat po ay nakasulat sa mga banal na kasulatan. Hindi po ko dating Iglesia ni Cristo. Isa po yan sa mga naging dahilan kung bakit ako po ay nahikayat na umanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat nung panahong ako'y dinodoktrinahan, ako mismo ang makapagpapatunay sa inyo, ang lahat ng itinuro sa akin ay pawang galing po sa mga banal na kasulatan. Walang labis, walang kulang. Walang labis, walang kulang. Eksakto kung ano po ang nakasulat ang siyang ituturo sa inyo. Yan pong itinuro sa akin. Kaya ako po ngayon ay kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya nga po, bago ko tapusin ang live na ito, sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa aking live, kung hindi pa po kayo kaanib sa Iglesia ni Cristo, hinihikayat po namin kayo na sana po'y suriin ninyo, suriin po ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. At sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi po pilitan ng pag-anib. Hindi po. Hindi kayo pipiliting umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang sa amin ay pag-iimbita na sana'y pakinggan ninyo ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Hindi po ganun kadali. Hindi po ganun kadali ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Halimbawa, sabihin ninyo sa amin na gusto niyong umanib sa Iglesia ni Cristo, may proseso po, may proseso. Lahat ng umaanib sa Iglesia ni Cristo, mayroon pong proseso. Una, kung talagang gusto mong umanib sa Iglesia ni Cristo, ay magsasalaysay po kayo na kayo po ay hindi pinilit, sapagkat sa Iglesia ni Cristo walang pilitan. Hindi po kayo pipiliting umanib. Na kayo po ay hindi pinilit, kusang loob na kayo yaanib sa Iglesia ni Cristo. Bagaman nagsalaysay na kayo na gusto ninyong umanib sa Iglesia ni Cristo, pagkatapos ninyong dumaan sa mga pagdodoktrina, maituro ang mga pangunahing aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay susubukin pa po kayo. Susubukin kayo. Kaya umaabot po yan ng pinakamababa sa anim na buwan hanggang pitong buwan. Pagka naipakita ninyo, naipakita ninyo na kayo'y talagang sumasampalataya sa mga aral na inyong narinig, at pagkatapos na kayo'y makasa-, makapasa sa tinatawag nilang screening, doon pa lang po kayo babautismuhan. Kaya nga po, yung mga nagpo-post dyan na, sila, na sinasabing sila'y pinilit na maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi po totoo yun. Hindi po kayo pipilitin na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang sa amin ay hikayatin kayo na makinig, at kapag ka inyong naunawaan, sumampalataya kayo, nagpahayag kayo na gusto niyong umanib sa Iglesia ni Cristo, tuturuan kayo. Habang kayo'y tinuturuan, kayo po'y dadaan sa pagsubok. Pag kayo'y nakapasa, hanggang sa final screening, doon pa lang po kayo babautismuhan. Ganun po. Kaya huwag po kayong maniwala sa mga napapanood yung mga post dyan na di umano sila po'y pinilit na umanib sa Iglesia ni Cristo, kaya sila ay nag-Iglesia ni Cristo. Wala pong katotohanan yon. Ako po mismong magpapatotoo sa inyo sapagkat ako'y hindi po dating kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ako po'y convert. Isa po akong dating Katoliko. Dati po akong Katoliko, convert, siniyasat ang aral ng Iglesia ni Cristo at aking napatunayan, aking napatunayan na ang lahat ng itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pawang nakasulat sa mga banal na kasulatan. Muli po, sana pag hinihikayat kayo, iniimbita kayo ng mga kapatid namin sa loob ng Iglesia ni Cristo sa aming mga pamamahayag, sa ginagawang mga pagmimisyon sa mga lugar na malapit sa inyo, mga pagsamba na isinasagawa sa loob ng mga gusaling sambahan. Sana po'y bigyan po natin ng pagkakataon. Bigyan natin ng pagkakataon na sana'y masuri ninyo ang aming mga, ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Makita ninyo kung papaano isinasagawa ang banal na pagsamba sa loob po ng Iglesia ni Cristo. At mayroon pa po akong pahabol pala. Pagka kayo po ay nagsimulang makinig sa mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo, dadaan po kayo sa tinatawag nilang pag-uusig. Sino pong unang uusig sa inyo? Ang nakasulat po kasi sa Biblia, ang unang uusig sa inyo, ang inyong kasambahay. Naranasan ko po yan dahil nung ako'y nakikinig sa Iglesia ni Cristo, ang unang umusig sa akin, ang unang nagbawal sa akin para makinig, ang nanay ko. Ang nanay ko. At nang ako'y mabautismuhan na, itinakwil din ako ng nanay ko. Pero salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Bago namayapa ang nanay ko, ay nakapasok din siya, nagkusang pumasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat nakita niya ang pagbabago sa aking buhay. Nakita niya kung papaanong ang mga aral ng Diyos ay natupad sa buhay ko. Ang kapangyarihan ng mga aral ng Panginoon Diyos na itinuro sa akin. Hanggang dito na lang po po. Salamat po sa pagdalaw ninyo sa live kong ito. Salamat po sa inyong pakikinig. Maraming maraming salamat po sa inyo. Manatili po tayong mag-ingat. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po.